Okay, so guys, nakakuha kami ng ticket from the metro and nagkanda tagal-tagal kami. <laughs> Dahil hindi na
Kasi na-accept yung aming bill. Tsaka yung aming $2 coins.
Ayaw pala niya ng mga new coins and new bills. So, yun. Tagal-tagal namin doon sa may machine.
Ngayon, punta kami sa kawalan. Hindi namin alam sumakay lang kami rito to familiarize the place.
Ay, wow, English.
That's all. Good luck to us.
So guys, ito yung ano niya, yung map. Direction map niya. Ayan guys, so andito kami ngayon sa loob ng train. Wala silang ano, no? Wala silang mga machine. Parang
What kind of machine? Tell me, what kind of machine?
Yung parang nakalagay doon sa taas. Anong tawag mo doon?
A compartment?
Hindi compartment, yung parang advertising, Parang kung saan ka pupunta, ganun.
Ay, advertising something Jubanes? Ah, yung monitor.
Yeah, wala silang mga monitor. Destination MMA.
Monitor showing the...
<laughs> Bakit ba naging English tong kasama ko?
Eh, Canadian.
So, alis na yung train natin and nagrereklamo yung katabi ko. Kasi daw,
Medyo makulimlim yung salamin kasi hindi nila pinunasan. They cannot take a proper video.
Makakatake ka pa naman, Dad. Ayan. At Daddy, meron din pala silang stadium dito, no?
Yes.
Like, Dubai. And nagkamali pala ako. Meron pala silang ganito. Same lang siya sa Dubai na may ganyang monitor.